All damaged organs in your body shall be healed in Jesus' name. Ang ibig pong sabihin ng all damaged organs in your body shall be healed in Jesus' name. Ito ay isang panalangin o deklarasyon ng pananampalataya na nagpapahayag ng paniniwala na ang kapangyarihan ni Jesus ay maaaring magpagaling ng mga nasirang organ sa katawan. Ang kahulugan para sa mga naniniwala sa Panginoong Hesukristo ay ito. Para sa mga naniniwala kay Hesukristo, ang mensahe ay nagpapahiwatig ng mga sumusunod. The message indicates the following. Una, pananampalataya sa kapangyarihan ni Jesus. Faith in the power of Jesus. Ang mga naniniwala kay Jesus ay naniniwala na siya ay may kapangyarihan upang magpagaling ng mga sakit at karamdaman. Pangalawa, pag-asa para sa pagpapagaling, hope for healing. Ang mensaheng ito ay nagbibigay ng pag-asa sa mga taong nagdurusa sa mga karamdaman. Naniniwala silang ang pagdarasal kay Jesus ay maaaring magdala ng pagpapagaling. Pangatlo, pagpapahayag ng pananampalataya, Declaration of Faith. Ang pag-ulit ng mensaheng ito ay isang paraan ng pagpapahayag ng pananampalataya kay Jesus at sa kanyang kapangyarihan. At ito naman ang mga pagkakaiba sa interpretasyon. And these are the differences in interpretation. Mahalagang tandaan na ang interpretasyon ng mensaheng ito ay maaaring magkakaiba depende sa individual na pananampalataya. Ang ilang mga tao ay naniniwala na ang pagpapagaling ay literal na mangyayari, habang ang iba naman ay naniniwala na ang pagpapagaling ay maaaring mangyari sa espiritual na paraan. Ako po si Brother Chris. Sa konklusyon, ang mensaheng ito na all damaged organs in your body shall be healed in Jesus' name ay isang malakas na panalangin na nagpapahayag ng pananampalataya sa kapangyarihan ni Jesus. Para sa mga naniniwala, ito ay isang simbolo ng pag-asa, pagpapagaling at pananampalataya. Amen.